Ay, isa ko sa pinakaunang nakabasa niya, no? Dahil doon pa lang sa Reuters nabasa ko na, no? At talagang hinimok ko ang ating mga kaibigan sa media na i-republish yan at na-republish naman, no? Napakatindi po ng galit ko nung nalaman ko yan. Kasi napakahirap nga po na hikayatin ng mga panahon na yon ang ating mga kababayan na magpabakuna na, lalong-lalo na yung panahon na Sinovac lang ang available. Partner Admar, sa totoo lang, sino ba naman ang ayaw sa Moderna, sino ba naman ayaw sa Pfizer, pero ang katotohanan, eh pinagkait ng mga mayayamang bansa itong bak- mga bakuna nila hanggang hindi mailigtas ang kanilang mga kababayan. No? At tanging China lang ang nagbigay uh, sa atin ng Sinovac. No? At uh, napatunayan naman po na wala naman pong pagkakaiba yung Sinovac at saka dun sa mga ibang mga bakuna pagdating dun sa pagsasalba ng buhay laban sa COVID. At marami ang nagsasabi na pinaka-safe itong Sinovac kasi ito ay uh, ginagaya yung virus na coronavirus para magkaroon ka ng immunity, no? So kumbaga, natural siya, no? Hindi siya synthetic.